Ika-18 ng Disyembre, taong 1856. Ipinanganak si Graciano Lopez Jaena, isa sa mga naging haligi ng kilusang propaganda ng mga Pilipino noong panahon ng pamumuno ng Espanya sa Pilipinas. Maaga siyang namulat sa katotohanan sa baba ng kalidad ng pamumuhay ng mga simpleng mamamayan dito, na isa sa mga nagbigay daan upang kanyang gamitin ang galing sa pagsusulat para magawa ang isang kathang satiriko na may katagang Fray Botod na kinutya mga praile bilang mga ipokritong abusado, masama, tamad, gadid at immoral, na ikinagalit ng mga ito at naging dahilan upang lumikas papuntang Espanya si Jaena para maiwasan ang banta sa kanyang buhay. Hindi pa din tumigil ang kanyang pagnanais na ipamukha ang kasamaan na lumalaganap sa Pilipinas kahit siya'y nasa labas nito, na kanyang ginagawa sa mga malalaking pagtitipon sa Espanya. Dito'y naging kasama din niya si Gat Jose Rizal at Marcelo del Pilar, na karaniwan ay binabansagan ng mga mananalaysay bilang ang triumbirado ng mga Pilipinong propagandista. Kalaunan ay naging isa siya sa mga nagtatag ng La Solidaridad, isang pahayagan na ikinakampanya ang reforma sa paghawak ng mga Espanyol sa Pilipinas, kabilang na din ang pagsusulat niya sa iba't ibang mga publikasyon sa Europa.